30, ganun ang hulog. Hindi mabigat.
Pero kukuha mo yung item.
Ay, hindi ko na pala pang baby pala ito. Akala ko.
Ang mumura dito, oh. Mura lang. Dito tayo sa may... Hindi, hindi. Mumura dito eh. Eto pa, oh.
Makakatanggal ng aking
Ayan, oh. May mga pantalon na $5 lang, oh.
Eh, lagi naman $5 dito ah.
Oh.
Common ano siya. Price. Parang may gusto ko yung malawak.
Only 32.
Ay, nakita na akong malawak.
Asan?
Ay, ayoko pa ito.
$5 lang, guys. Sale daw, $5.
Ay, shucks. Sumikita to. Ito ba yun? Ay, wala na. Hindi. Kaya lang.
High waist naman mga yan eh.
Pantado lang ito.
Sa'yo, hindi bagay sa'yo kapag high waist. Kaya sabi ko lang naman eh.
Eh, ano sa akin, lower waist.
Ano sa lower, oo.
Lower. Ang ganda na ito. Hindi ko sa
Ang alin? <laughs> Alam niya. Oo. Mula sa pag-explore namin kanina, narating namin dito. Saan? Asan?
Madadapa ako niya sa pantalon. Ito na ito. Sakto sa paa. Ito na yung suot akong bahay. Kulay dilaw.
Maganda ba yan sa paa mo?
Oo. Kulay dilaw yung akin. Maganda.
Magaan ba siya? Ang baho yung durian as in.
Napakagaan.
Oh, ang daming mga ano doon. Oh.
Na.
Oh.
May salamin ka na.
Di bumili ka?
Kailangan yung pwede sa malayo tsaka sa malapit.
Hindi bumili ka na. 58 lang guys. Oh.
Ay, yan. Lens, diba? 58. Ano ito? Isang oras? Isang ano? Ano mo?
Try mo to. Ganito, ganyan. Hindi pwede yung round sa'yo. Ganyan.
Ano to?
Yan.
Ito kasi uso.
Ang mahal, oh, 138.
Kaya nga, yan na nga lang siya, oh.
Yung frame at saka lens pa lang yan, baka yung may bayad pa yung check up. Oh, napupunta pa tayo dito. Ituturo kita. Ano pa? Yung durian talaga. Oh, meron pa yung mga ano doon. Maraming pagawan dito ng cellphone eh. Ikaw kasi, kung ano kasi nabungadan natin, yun na yun. Oh, ang dami, oh. Oh, dito tayo naman sa kabila. Oh. Oh. Talong, oh. Oh, may talong. May talong. Yan, may talong yan.
Ano? Talong.
Talong yan. Tsaka ano to?
Cactus.
Ano yan? Dragonfly. Eh, dragonfly.
1590, ano?
<laughs> Dragonfly.
Dragon fruit? Ano? Ladies finger.
Ladies finger.
Ang layo sa dragon fruit.
<laughs> Live sa dragonfly. <laughs> Wala niya talaga.
Ladies finger.
Ito kamatis, iyan. Ayan, kamatis.
Oh, si Kamachi. Si Machi.
Ayan.
Marites.
Marites. Mag-window shopping lang kami, guys. Ang daming mga ano dito talaga. Ayan. Maganda yung flower. Yan. Maganda yung flower. Yung ito yung bamboo. Ito yung mga ganyan siguro madali lang mamatay. Ano? Hindi siya pang matagalan. Ito na, ito.
Parang may something wrong.
Ano yan?
Yung cellphone ko.
Meron?
Hinahanap ko na. Wait lang. Dito tayo dito.
Dito tayo. Yan.
Pero kailangan may sagatan yon. Alam mo, timplahin mong ganyan?
Ay, wag na.
At sagatan na agad. Sagatan sa ano, hanggang hindi natutunaw yung powder nun.
Ay, haan. Meron? Haan pa.
Hindi natutunaw yung ano nun.
Ah, see, it's here.
Meron?
Ay, pag masagsagat ajay.
Ada. Hawakan mo na lang kaya.
Sino?
Yung hangin cellphone mo. Alam nga na ako ang hahawakan mo.
Hindi kailan ba ako mag-bake?
Ano, hindi pa tapos yung pagtutur natin.
Kung nagkita tayo, ito pumili ako.
Oh. Tara na. Ano to?
Hulugan?
Hulugan ba yan?
1,100 Oppo. Aba, eh di, Samsung na ako.
Upo.
1,000 plus.
Baka ibang ano to, yung mga ibang...
Kahit na ba, hindi naman niya kasing galing ng Samsung.
Pero hindi naman ako gumagamit ng mga ganyan eh.
Yung mga mabilis yun.
Naka-iPhone lang. iPhone na luma lang yung gamit ko. Tara dito.